Dalawang linggo na umanong nasa ospital ang komedyanteng si Dagul ayon sa showbiz insider na si Ogie Diaz. Naibahagi ito ni Ogie sa April twenty-eight episode ng kanyang vlog na Ogie Diaz Showbiz Update. Kasalukuyang naka-confine sa ospital ang komedyanteng si Dagul Pastrana ayon kay Ogie Diaz. Anya, dalawang linggo na umano sa ospital si Dagul ayon sa anak nito. Huling nabalitaan natin na si Dagul ngayon ay naka-confine sa Philippine Heart Center. Kung saan, in fairness naman tinutulungan naman siya ng mga senador na mga kakilala niya pero hindi naman lahat ay kayang tugunan ng guarantee letter. So kailangan pa rin nila ng pondo para sa paggaling ni Dagul, ani Ogie. Nagbigay din ito ng detalye kung ano ang karamdaman ng dating komedyante sa Goin' Bulilit. Sabi ni Ogie, ang kanyang lungs ay may clot at chine-check pa ang kanyang heart kasi nga medyo lumalaki yung kanyang heart, so heart enlargement ito at nagka-pneumonia pa siya. Kaya naman sa pahintulot ng pamilya ni Dagul, isinapubliko na ito ni Ogie upang iparating sa mga may mabubuting puso na bukal sa kalooban ang pagtulong. Dahil nahihiya nga yung pamilya na kung kani-kanino humingi ng tulong. Hiling ni Ogie ang paggaling ng dating komedyante at ibinahagi rin niya kung saan maaring magpadala ng tulong. Sana ay gumaling ka Dagul, para sa iyong mga anak, para sa pamilya mo, dagdag pa ni Ogie. Ayon kay Ogie, isinapubliko niya ang health problem ni Dagul para kung sakaling may gustong tumulong sa aktor ay mapaabot nila ito sa tamang pamamaraan.